Araw sa Gemini na may buwan sa Sagittarius. Ikaw ang philosophical communicator. Ang araw sa Gemini, buwan sa Sagittarius, ay nagpapahiwatig ng isang personalidad na madaling nagbibigay ng mga pananaw sa mundo na umaabot sa abyasyon, paglalakbay, mga programang pang-edukasyon, at lokal na politika. Ang talento ng parehong mga palatandaan ay lumilikha ng mga komunidad. Mag-subscribe at makakuha ng higit pang mga libreng video. Pumunta sa absolutely psychic dot com.
Mayroon ka bang ilang katanungan tungkol sa iba't ibang aspeto ng buhay? Masasagot ng aming maaasahan at tumpak na mga psychic ang lahat ng iyong mga tanong, mula sa mga relasyon hanggang sa negosyo at lahat ng nasa pagitan. Sulitin ang iyong oras sa pamamagitan ng pag-alam kung ano ang sulit at kung ano ang hindi. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong libo pitong daan at tatlumput pito o online sa absolutely psychic dot com.